So guys, ito yung kaganapan ng um, ilang days na ba ito ng Chinese New Year? Anyway, sa dami ng tao dito na na nagpunta. Ito yung old Taipa na dinarayo yung mga, mga pagkain dyan. Ang ganda. Ganda dyan. Papunta pala kami guys sa isang uh, flower garden. Hindi kami nakadaan kasi napakadami ng tao. Ayan. Kadami ng tao namimili. Ayan. Dumaan muna kami sa mga patikim-tikim. Lakad ulit kami. Tapos may ang hakbang namin dyan is <clears throat> pa konti-konti lang kasi hindi kami makalusot agad. Ayan na. <clears throat> Nandiyan na kami sa isang garden sa Old Taipa.
Ate Glo, nasaan ka?
Dinarayo ito guys kasi napakaganda. Ang galing ng kanilang pagkagawa. Ayan o. Ang ganda dyan guys. Ayan, video-video muna kami. Ayan ang mga flower nila. Ang gagaling. Ang gaganda, di ba? Ayan, may mga ilaw pa. Ang ganda dyan sa gabi. Ang ganda dyan sa gabi kasi may mga ilaw. Ayan si Ate Glo. At andoon yung kasama kong isa, yung kaibigan ko. Nagbibideo din siya. Ang ganda ng mga mga bulaklak. Ayan, oh. Tignan nyo naman. Super ganda. Super. Ayan. Salamat guys. Ayan, may mga bola. May mga bola pa na gawa sa ano. Gawa sa ano yan, ninipa. Salamat guys.
Lang kita ko, no?
Alam mo naman, tinagbabayad pa ng mga ka- kautangan.
Oo, nagka, nagkatuan.